Magkano?
Ako, wala akong bariya eh. Ay, hindi, abot pa. Nakulaka kung abot.
<laughs> Jackpot na.
Wala pa.
<laughs> Wala pa. Ayos yan. Matagal pa ang ano ay.
Wala eh, hindi abot ang aking ano eh.
Ay, di balutin mo yung ganang gana rin.
Nasa atin, di mo balot. Bawi kayo?
Uwi yan ha. Tanda mo ba ako? Hindi na. Tanda.
Handa. Sa PO.
<laughs> Wala dyan. Oo nga. Tanda pa pala ko yan oh. <laughs>
Ay, di ba dyan pinag sa biyayo? Hindi ba hindi
Ginagawa ni Papa, anak, para sa inyo, ha. Mag-aaral ng mabuti. Dahil yan lang ang pamana namin sa inyo ng mama niyo.
Puno na po. Traffic pa. <clears throat>
Lagi kang mag-iingat, anak, ha. Araw-araw pinagdadasal kita.
Puno ang
Ay, ganun na.
LCA. Siya nakakit. Tuloy tayo.
Oo, diretso na ano po.
Balik ka pa mamaya ka ako. Ah, diretso na. Ako na pa ay. Pero boss ako maduraw. Malaki ang bukas mo din.
Diversion.
Wala po ang tubig.
Diversion Lucena.
Lucena Diversion.
Thank you po.
Okay.
Sa jeep po tayo sasakay. Ay, doon na eh. Ilalim na pala itong bus. Wala. <laughs> Lalakadin na ho natin na rin. Naroon pa po ang jeep ay sa kabila stoplight. Yo, doon tayo pupunta pa sa kabila. Yung pong basta sinakyan natin dumayo sa ilalim. Tayo po sa Lucena naman titingin. Wala po tayo nakuha sa Candelaria, oh. Dito naman tayo sa Lucena.
Ah, ay, sorry po. Yeah. Okay na po tayo ng jeep. Para po. Thank you po. Yeah. Yo, hindi na tayo pupunta. Stoplight na, yun na pala yun. Wala hindi. Nandun pala ano. Kasama kaya mga kalingap. Yun, no, nozzle ba ang tawag doon? Yung dulo ng pambombero. Ha?
Lalo na yung Joel na si Joel, yung ating tambaw yung dumali sa atin.
32.5. Tamper pala yan.
Ano ba, 100 feet?
100 meters po.
Hindi, feet yun, feet.
Ah, feet ba? Hindi, kailangan lang pambili. Ah, yung ganito ah. Ito na naman po tayo nito, 4.5 pala yan. 4.5.
Generator. 55.9. Para po yung maliliit eh. Maliit. Kuya, nasan po yung malaki rin yung ganito, kuya? May mas malaki kaya nito?
Oo, meron sa kanyan. Salamat.
Nilakad na ho natin, malapit po pala yun. Oh. Kalahating kilometro lang. Stoplight para po tayo makasakay ng biyaheng Tayabas. <laughs> Para ka nakasingle. Hindi ka na magtitinwheeler.
Pahinga muna.
Talagang ikaw ay. Si Macro Show pala. Macro Show, yari na. <laughs> Yari na isang araw. Maninibago ka nito ay ba? Ay sakay tayo maninibago ka ay. <laughs> Ay ilang buwan ka na nagmamasada?
5 buwan na.
Aba, ang tagal na rin pala ano. Ay si tatay mo.
Pinag-ano ko na, pinag-retire ko na.
Ay siya nga. Ikaw na lang ang dadali.
Ah.
Pinag-retire mo naman, bumaba ka na may lumit naman din dalawa talaga ikaw. Ito po tayo, bumili tayo na rin adapter. Ari na ano.
<laughs> Tawa. Mili. Ayun po naman ay din sa kay Galadgad. Ano ka, Peter? Magkakaigi na.
Ay, sinakaya ako pinahirapan na rin ba?
Bakit?
Ayun, pagkatanggal ko na rin yung kanay, nung na din eh.
Ah, kinalawang na nga. Kinain na ng kalawang.
<clears throat> Kala ko di ko matatanggal. Oh. Nangaba rin ako pati. Oh. Si pinupinupok ko lumapad ang kaganyan tuloy, nagkakilo-kilo.
<laughs> Abay. Siya nga ano, aba.
Pagkatagal ko bago malis. Yung na din eh.
Oo.
Ay, si pinupok na din.
Ano kaya yung shock nito? Papalitan pa rin.
Papatalo ito, sira nga rin. Yan oh. Nakabingki oh, yan oh. Para mas maganda pa yun ay. Saglit lang eh, palit mo ito eh.
Ano nga bang style yun? Ay pa, susubukan. Kanya na daw yung mga pangilalim, ano?
Oo, pati mga gulong. Ano yan.
Mga sprocket, isang kadumali ng tornilyo.
Yan mga
Yung bangko ay isisit up din ng maganda. O bibili na ng bago. Ayun na, ano, sayang ang pera ay. <laughs>
iba utoy ang alay na rin.
Iba kaya?
Iba? Ba't lumayo din eh oh.
Ay bakit nga kaya? Tabingin na siguro talaga yun, ano?
Na para bang hindi napilipit ang mga... Ito hindi kanyang bangka-bangka no.
Abay di hindi, tiyan ay sinaunang bangka-bangka nito.
Ay aring kabaak. Iba.
Abay di wala naman dalang bangka-bangka yung makina.
Ay naay nga ang bangka-bangka na ito eh. Nakakabit sa mga kunay. Kakaputol nga oh. Nawala kaputol.
Alin ba ang kaputol bang?
Ano, ito. Mamat, ang bangka-bangka din kompleto. Hanggang dapat may ganito. Ay, wala.
Ah, ba likod di dapat meron din?
Oo. Yan.
Abay awan ko, ikaw.
Katulad na rin po. Sabi niya ba?
Ay ikaw.
Ay, ano pala, assemble ang bangka-bangka. Oh.
Ikaw anong gawa niyan ah.
Ah, hindi. Ito yung tinirepair ko lang.
Mm.
Iba? Sala pati mukhang tapat ng ilaw, oh.
Ay tabingin na nga yung dating makina.
Sabi nga, kaya talaga
Oo. Talagang balda yun sa kargahan.
hindi, ito ang hinabulan ko yun. Buka ang unahan.
Ay kung timbang na ay.
Ay, ito ang tama sukat. Ah, bay, pag hindi kita tama sukat ay ano sa Makati, ito nila babaliktad. Makipot ito. Maluwang ang unahan.
Baka.
Ay ngayon na may pinarehas ko. Ay, di yan, ang nilabsan. Ay, hindi man ako nagkakasakit.
Alin pa ang anong repairin dito?
Yan, papalitan ko ng pagba.
Oh, palta mo na ito.
Sala pati ito, yung masala.
Palta mo na rin ko, Peter. Oh.
Hindi na magkatapat, oh.
Delikado sa kamay.
Yan, oh, hindi na magkatapat, oh.
Oo, palta. Eh, align mo na ng bago. Ay, bibili pa ba tayo ng tubo?
Natanggal.
O marami ka dyan magagalap-gap?
Ay, meron po ako dito, tubig tubo.
Naay na po si Galadgad. Oh.
Akin na, picture mo yung isa, yan po, at po yung pinanghuko. Kanya po.
Ari po ay halos pinalitan na po ng makina. Ari pinabili natin ng 2,000. Isang buong ari. 2,000 pesos. Yan. Oh. Nagana pa po. Ay malakas po naman yung gaito. 2,000.
Nakaikid.
Ari po yung dating makina. Ari po naman yung dating nakakabit. Oh. Pinalitan na po natin at gawa ng mga laspugin nalaspog ang kambyo. Saka yan, oh, nawigil ang makina. Yung pong isa ay medyo hindi pa na ano eh. Yan. Oh.
Dali na lang ninyo.
Nalapat na.
Ano ka, Peter? Align.
Lumabas pa ganda rin na.
Ha? Ari kaya manubila, timbang. Timbang nga, ano.
Yung ba niya, no? Kaya lang ay ang gulong mo ay naka ganyan, gawa ng shock.
Papalitan pala ng mga gulong ng matibay, ano, yun ang bago ay.
Yung shock na, pati ito yung shock pati.
Lahat ng gulong papalitan.
7.
At saka siyak, ay, ari pala, ano.
Kaya wala na.
7 nini. 7.
Pipiyasahin na lang isa.